So ayun guys, magandang hapon sa inyong lahat. So ayan, ah, magdi-deliver muna tayo dito sa ano, sa Nabuntugan. So ayun, ah, ito lang muna yung vlog natin kasi hindi tayo makapagmotor. Mas madalas kasing umulan dito ngayon eh. Pero magbablog pa rin naman tayo. So ayan oh, nakikita nyo, oh, di ba ma ano, kulimlim siya. Tapos hindi mo na mapipredict kung kailan uulan, mahirap na kapag naabutan tayo ng ulan, mababasa yung camera natin. So ito lang muna ngayon ha, dito lang muna tayo sa delivery magbablog. So ayan, dito na tayo sa crossing ng Banga Cave. So ayan yung ano, Kimli's Lechon. So ayan, galing tayo dyan na nakaraan. So ayan, shout out kay Kuya Kimli. Yan oh. <laughs> Busy siya, hindi ko alam kung ano yung binibilang niya. <laughs> So ayan, shoutout sa'yo Kuya Kimli. So ayan. Ah, maraming maraming salamat pala sa ano, sa walang sawang pagsuporta. So ayan oh, tingnan nyo, di ba? Ang sama ng panahon, no. Yan. Yan yung mahirap makasagupa sa, sa daan habang nagbablog. Ah, hindi pa naman kasi anong gamit natin ni GoPro. So cellphone lang yung gamit natin pang vlog, kaya hindi pwede mabasa. Pangit naman ano, magbablog ka tas hindi mo ipapakita kung saan ka dumaan. Ni, parang ano din naman, wala din. <laughs> Kasi yun nga yung kaya nagre-request sila eh, kasi gusto nilang makita kung ano yung naging itsura ng lugar. Kaya ngayon habang ano, uh, maulan-ulan pa, so dito muna tayo sa delivery. Dito muna tayo magbablog. So dito na tayo ngayon sa crossing ng Upper. Yan. Crossing ng Banga Upper, Upper Santa Cruz. So ayan, uh, nag-P M pala yung may-ari ng kambingan, si ano, si Sir. So sa susunod, uh, dadaan tayo doon, magbablog tayo. Pero sa ngayon hindi pa tayo makapag-vlog sa kambingan kasi uh, meron tayong pupuntahan dito sa ano, sa Sitio Nabuntugan. Ayan oh. Ito yung ano, gasolinahan dito sa ano, na merong tambayan. And meron diyang billiards. And kung gusto niyo tumambay, maganda dyan tumambay, pwede kayo magbilyar. Hindi ko lang alam kung may arkila yung bilyar nila. <laughs> So ayan, shoutout sa four R Eatery. Yun, kumakain din tayo dyan minsan. So ayan, dito na tayo sa Nabuntugan. So ayan pala yung kambingan, no? Sino ba namang hindi, ma hindi nakakakilala sa Kambingan Eatery dito sa Nabuntugan? So ayan, no? Diba? Sinong hindi nakakakilala dyan sa Kambingan Eatery na ano, dito lang sa tabing highway. Sarap ba naman ang mga pagkain dyan eh, lalong-lalo na yung papaitan. Tsaka yung ano nila, yung kaldereta nila, the best.
Ay, ano pala, shoutout pala kay ano, kay Kuya ano, uh, Emil Ranya. So ayan, maraming maraming salamat kuya sa walang sawang pagsuporta. So ayan, napaka-generous ni kuya. Every upload natin, ano, tawag nito, lagi siyang may send ng star. <laughs> Maraming maraming salamat po kuya. So ayun, ginagawa na pala dito yung ano, kalsada. Uh, pino four lanes na nila dito. Pero yung kabila pa lang yung ginagawa. Kaya matindi yung lubak dito na pinagdadaanan natin ngayon. Ayan o. Ayan o, ayan, di ba? Pag natapos yan, malaking ginhawa din naman yan eh. So, para sa atin din naman yan. Ano lang, konting tiis lang. Ngayon ang problema, yung papasukan natin sa Nabuntugan. So ito, ito na pala yung ano, kahabaan ng Sitio Nabuntugan. So may pasukan pa dyan, oh. Excavator dito. So dito tayo pupunta sa kanan. Kasi taga dito daw yung customer na pagde-delivera natin. So ayun, shoutout pala dito sa ano, Sales Family, dito sa ano, sa Sitio Nabuntugan. So ayan, pasok tayo. Buti na lang ano na dito, sementado na dito nung ano, way back ano ba, twenty twelve, twenty eleven nung nakapasok ako dito. Lang iya. Talagang ano to, putikan to eh. Nung nagta-tricycle pa kami nun, kasama ko yung tatay ko. Ano, kumukuha kasi kami dito ng ano eh, baboy. Marami ditong nag-aalaga ng baboy. Saan ba?
Ba't lang ako pinag?
Sige.
Ano yan? Mendoza?
Oo. So yun, tinatanong ni Boss Setrok kung saan yung bahay nung pagde-deliver natin ng ano, ng unit. So ayan. Ah, sabi ni nanay sa unahan pa daw. So madalang pala dito yung ano, dumadaan. Yung mga ano lang, mga lokal lang yung dumadaan dito. Pwede na lang pag may checkpoint dyan sa L T O. <laughs> Panigurado dami kayo dito mga kasalubong. Iba't ibang klaseng motor dito makakasalubong nyo. Yan. So medyo ano na rin siya, medyo liblib na rin siya. Pero kung sakaling first time nyo dito makakapasok, magdahan-dahan pa rin kayo kasi tawag nito. Lalo na kung hindi nyo kabisado yung daan, mahirap yun. <clears throat> Baka pulutin kayo dyan sa ano, spillway dyan sa baba. So, yung mga pathway-pathway.
Alin? So ayun guys, uh, deliver lang muna kami. Tapos balikan ko kayo mamaya.
Two thousand years later.
So ayun guys, uh, nakaikot na kami. So babalik na tayo ng bayan. Na-deliver na din natin yung unit na binili sa atin ni Madam. So ayan, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa produkto ng Willie and Sons Ragay. So ayan, palabas na tayo ulit ng Sitio Nabuntugan. Part pa naman to ng Sitio Nabuntugan. So ayan, ang alam ko na nag-request nito ay si Titotitz Vulaw. Ayun, shoutout sa iyo kay Titotitz Vulaw. Uh, masugid na customer din niya ng Willie and Sons Ragay. So maraming maraming salamat po sir sa pag ano po, sa walang sawang pagsuporta sa Willie's. At uh, syempre sa pag-request na rin, maraming maraming salamat po. So ayun, ang sabi niya kasi, uh, yung naalala ko dun sa request niya, sabi niya along the highway lang naman yung Nabuntugan. So ayan, since pumasok na tayo dito, so i-vlog na rin natin para, so ayan. Shoutout kay Kuya. <laughs> Giveaway si Kuya kasi maliit lang yung daan eh. So ayun, hindi pa tayo nakakapasok dyan eh. Eh curious ako kung anong itsura ng loob niyan.
Hey, Sebong.
Yan o. Oo, yan, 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 yan. May papasok dyan pero ano eh. So yan, part pa din naman yan na Nabuntugan. Pero ano na lang yan, maikli na lang yan. Kasi ang sunod niyan ay Tanauan na. So ayan, nag-excavate. Ginagawa kasi magpo four lanes na. So ayun, shoutout sa D P W H. Yan. Maraming maraming salamat sa ano, walang sawang pagpapa-improve ng ating mga kalsada para mas mabuli, mas mas mabilis yung transportasyon ng ano ng ating mga produkto. So ayan, ah, shoutout pala sa lahat ng mga kaibigan natin kay ano, kay Kuya Emil Ranya, so, from Australia. So ayan, maraming maraming salamat po. Kay ano, Ma'am Bombe Makabuhay at saka sa ano, The Fresh Mekos Mekos Christine. Kay Boss Mark Alikaway at saka sa Manong Jans. Kay Kuya Kimli Busilig at saka sa Kimli's Lechon. So ayun. Sino pa ba? Kay Kuya Michael Bravo, kay Pilyo Ragayano. So ayan, syempre yung partner in crime natin, yan, si Boss Etrok. <laughs> Yan, kapag ka nasa deliver tayo, madalas niyo siyang makikita kasi ano, uh, siya yung, ako yung lagi niyang kasama pag magdi-deliver. So ayan oh, pabalik na tayo. So abangan niyo yung vlog namin dyan sa ano, sa Kambingan. So i-schedule lang natin.
So ayan, ah, hindi ko naman po kayo lahat may isa-isa. So ayan, gayon pa, gayon pa man, maraming maraming salamat po sa ano, walang sawang pagsuporta. At uh, shoutout na rin po, na rin po pala sa lahat na makakapanood ng video na to. So again, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at see you po sa next vlog.